Alright. Kaon tayo. Ito gabi no?
Welcome sa 360, guys. Dito kayo, guys. Ayan, guys.
Yan. Loob. Indot ng area. Ano man na. Ay.
Wow!
Kita si Roy.
Hi, guys.
Ah, loob yan eh. <laughs> Tayo. Perfecta.
Ha?
Eh. Gay.
Hi, guys. Ano ba? Ano gabi ko murag?
Ah. View.
Ito na yung
Ambience.
Kilometers? 2 kilometro. Ang pagkuan.
3.5 km.
Wow! Nice yung view. Oh?
267.5 km. Kat.
Basta?
Fogging oh, fogging.
Kanay.
Ito ni Agi lagi, wala lagi mga tao. Wala siguro to klase.
Ba, mas. Punta agi. Ngay taxi igon.
Mga tag kuwan daan, sir. Tawag. Mga tag clearance daan para di agi sa kuwan.
Pan di tamalik ba? Dolo daw.
Ang mga ito, sir.
Eh, entry ba?
Wow. Unsa na kahuya, sir?
Pa entry.
Kita ka palit sir.
Ba, inas ma?
Asa ta tanom anak? Pero pa?
Pagpasakan dolo man tala. Dili ta ilis ato. Ulam lang taday.
Pero, ini pa sir. Ini to. Sir, pakian, Veritas.
Ding ground do sa tiyo.
Wow.
Yes.
Malon tayo.
Ay, sir ba, na lapok-lapok luoy kani motor ta. <laughs> May simentado mo na dire. Dito kay putol-putol daw.
Ah,
Dili pa 100% pa nga simentado tanan. Sa ka. Ah, katoy.
bangkay na, sir.
Bangking.
Wala ka, sir. Wala pinaka iling sir. Sir. Ay, ah, grabe.
Yan. Ah, bukan. Pikas. Makat ka bot na. No. Ang motor. Katong parkingan nimo? Ano sila?
Dere.
Pupunta sila, sir.
Dere dere dere.
Sa Washington Cebu Technological University, Carmen Campus, Bachelor of Science in Fisheries. Co-participants, please help me welcome Master Dennis Sudaria. Welcome!
Bukid sa namuha, kapili. So, murag tayo. So, as a continuation of Sir Roy, ano, siyang report. So, nag-isgot ang mga utang. So, utang, utang. Kining debt, usan siya pag maagi sa loan o unsa yung mga imong buhaton para makautang ka. So, oh, debit o credit. To plan your debt is
Malungkot, oh praise the Lord. Next isda, ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos. Di kumukupas ang mga isda na lumalangoy ay mahal ng Diyos. Di kumukupas, huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Mga farmer, ang mga farmer na malipayon ay mahal ng Diyos. Di kumukupas ang mga farmer na malipayon ay mahal ng Diyos. Di kumukupas, huwag ka nang malungkot. Oh, praise the Lord. Okay, so wala ini katugon din ha. Kaya og napay katugon, atong pasuluhon.
Financial literacy. So tudloan ta kung unsaon sa pag-budget sa atong kwarta, kahibaw ta ma-invest o kahibaw sa ta mo emergency savings niya. Kahibaw sa ta mo kuan sa atong mga obligasyon o pagkahibalo. So discuss the importance of significance of financial literacy. So informed decision making, financial stability, wealth building, avoiding financial pitfalls, long-term
Mga sako pa rin pila ako na di ay. Bitaw, kanang kaning sa budgeting, no? Kanang natural man gyud nyo nga karong panahon na ba kay mga kuan naman ta, kanang educated naman na kargado gyud ang kada pamilya, naa na gyud kay ba na gyud sila anang budgeting, pero salamat kayo ani nila nga gipun-an gyud nila ang atong knowledge bahin sa budgeting, no, nga unsaon gyud pag budget.